Pinili ng Diyos, ilang beses ka nang dumaan sa mga pagsubok na parang wala ng paraan upang makabangon? Isang sitwasyon kung saan iniisip mo, wala akong magagawa, masyadong malaki ang problema. Pero tanong ko sa iyo, paano kung ang mismong kahinaan mo ang magiging daan ng tagumpay mo? Tingnan natin ang kwento ni Elisha at ng isang balo sa Second King chapter four. Ang balo ay dumaranas ng matinding problema. May utang siyang hindi kayang bayaran at gustong kunin ng mga nagpapautang ang kanyang mga anak bilang alipin. Anong meron siya? Isang maliit na garapon ng langis. Ngunit sinabi ni Elisha, dalhin mo iyan sa Diyos. Sa simpleng garapon ng langis, gumawa ang Diyos ng himala at napunan ang lahat ng pangangailangan ng balo. Minsan, parang garapon ng langis ang pananampalataya natin. Maliit, tila hindi sapat. Ngunit tulad ng ginawa ng Diyos sa balo, kayang gawing sapat at higit. Isipin din natin ang isang babaeng dinudugo ng labindalawang taon sa Mark chapter five. Wala siyang armas, wala siyang plano. Ang meron lang siya ay ang pananampalataya na kung mahahawakan lang niya ang laylayan ng damit ni Jesus, siya'y gagaling. At ano ang nangyari? Ang kanyang simpleng paniniwala ay naging daan upang maranasan niya ang himala. Pinili ng Diyos, paano mo ginagamit ang maliit na mayroon ka? Ang simpleng panalangin mo, ang pananalig mo kahit kaunti, ay maaaring maging pinakamalaking sandata laban sa kaaway. Ang kapangyarihan ng Diyos ay nagiging ganap sa kahinaan mo. Kaya't huwag kang matakot sa mga hamon na hinaharap mo. Tandaan, hindi ang laki ng sandata mo ang magpapasya ng laban, kundi ang kapangyarihan ng Diyos na gumagalaw sa buhay mo. Ngayon na ang oras upang maniwala, magtiwala at magpatuloy. Ang laban mo ay laban ng Diyos. Pakinggan ang kanyang tawag. Ibibigay ko sa iyo ang tagumpay. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ipapakita ko sa iyo ang mga dakila at kamangha-manghang bagay na hindi mo nalalaman. Jeremiah thirty-three verse three. Isipin mong ikaw si Jehoshaphat, ang hari ng Juda, at nabalitaan mong paparating ang napakalaking hukbo mula sa Moab at Amon upang wasakin ang iyong bayan. Ano ang gagawin mo? Maghahanda ka ba ng mga sandata? Tatawag ka ba ng mas maraming sundalo? Ngunit si Jehoshaphat, sa harap ng ganitong napakalaking panganib, ay ginawa ang isang bagay na tila hindi pangkaraniwan. Siya'y nanalangin. Sa halip na magmadaling maghanda ng hukbo, si Jehoshaphat ay nagdeklara ng pag-aayuno at nanawagan sa buong Juda upang sama-samang manalangin.
Sa gitna ng takot, siya ay tumayo sa templo ng Diyos at sinabi, "O Diyos, wala kaming kapangyarihan laban sa malaking hukbong ito. Hindi namin alam kung ano ang gagawin, ngunit nakatingin kami sa iyo." Second Chronicles chapter twenty, twelve. Ano ang nagtulak sa kanya upang gawin ito? Habang ang mga tao ay nananalangin, sumagot ang Diyos sa pamamagitan ni Jahaziel, isang Levita. Ang sabi niya, "Huwag kayong matakot o panghinaan ng loob dahil sa malaking hukbong ito, sapagkat ang labanan ay hindi inyo kundi sa Diyos." Second Chronica twenty fifteen. Paano kaya naiba ang pananaw ng mga tao matapos nilang marinig ang mensaheng ito? Kinaumagahan, naghanda si Jehoshaphat para sa labanan. Ngunit hindi niya pinangunahan ng mga mandirigma ang hukbo. Sa halip, inilagay niya sa unahan ang mga mang-aawit upang magpuri sa Diyos. Sino ba ang maglalakas loob na harapin ang mga espada ng kalaban gamit lamang ang mga awit ng papuri? Ngunit ito ang eksaktong ginawa nila. Magpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat ang kanyang pag-ibig ay nananatili magpakailanman. Second Chronica twenty twenty-one. Habang umaawit ang mga taga-Juda, nagsimula ang kaguluhan sa kampo ng mga kaaway. Ang Moabita at Amonita ay naglaban-laban hanggang sa sila'y naglipol ng isa't isa. Nang dumating ang hukbo ni Jehoshaphat sa lugar ng labanan, wala na silang kinailangang gawin. Ang lahat ng kalaban ay patay na. Sa panalangin at papuri, ibinigay ng Diyos ang tagumpay sa kanila ng walang kahirap-hirap. Sa ating buhay, may mga panahong tulad tayo ni Jehoshaphat, harapin ang mga hamon na tila napakalaki upang malampasan. Ang unang reaksyon natin ay ang kumilos agad o maghanap ng solusyon sa ating sariling paraan. Ngunit ang kwento ni Jehoshaphat ay nagpapaalala sa atin na ang unang hakbang ay laging panalangin. Bakit hindi natin isuko ang ating takot at pagkabalisa sa Diyos? Kapag nanalangin ka, hindi lamang hinihingi mo ang tulong ng Diyos, ipinapakita mo rin ang iyong pananalig sa kanyang kapangyarihan. Tulad ng ginawa ni Jehoshaphat, tumawag ka sa Diyos at magtiwala na siya ang kikilos. Paano ka magpapatuloy sa panalangin kung alam mong ito ang susi ng bawat tagumpay? Ang panalangin at papuri ay magkasama. Hindi lamang nanalangin si Jehoshaphat, pinangunahan niya ang kanyang hukbo sa pagsamba. Ang awit nila ay naging sandata laban sa kaaway. Sa parehong paraan, ang iyong papuri ay maaaring magdala ng pagbabago sa iyong sitwasyon.
Bakit hindi mo subukang purihin ang Diyos sa gitna ng iyong hamon? Pinili ng Diyos, ang labanan sa buhay ay hindi laging kailangang labanan ng iyong sariling lakas. Tulad ng sinabi ng Diyos kay Jehoshaphat, ang labanang ito ay hindi iyo, kundi akin. Kung iaalay mo ang iyong laban sa Diyos, makikita mong siya mismo ang kikilos para sa iyo. Ano ang laban na kailangan mong isuko sa Kanya ngayon? Ngayon, tinatawag ka ng Diyos upang gamitin ang sandata ng panalangin. Kapag nararamdaman mong ikaw ay nalulunod sa takot o kawalan ng pag-asa, tandaan mo ang ginawa ni Jehoshaphat. Lumapit ka sa Diyos, manalangin at magtiwala. Ang laban mo ay hindi kailanman mag-isa mong lalabanan. Ang Diyos ay narito upang magbigay sa iyo ng tagumpay. Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang makakalaban sa atin? Roma eight thirty-one. Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang makakalaban sa atin? Roma eight verse thirty-one. Isipin mong binigyan ka ng utos na pumasok sa isang mataas na pader na bayan at talunin ang mga mandirigma sa loob nito. Pero wala kang armas o kasanayan sa digmaan. Ito ang eksaktong sitwasyon ni Josue at ng mga Israelita nang sila'y humarap sa Jericho. Si Josue, na puno ng espiritu ng karunungan, ay hinirang ng Panginoon upang akayin ang Israel. Deuteronomio thirty-four nine. Paano nila haharapin ang imposibleng hamong ito? Sinabi ng Diyos kay Josue, "Pagpasiyahan mo ang mga tao na magmartsa sa paligid ng bayan minsan sa isang araw sa loob ng anim na araw. Sa ikapitong araw, kailangang ikutin ninyo ang bayan ng pitong ulit at ang mga pari ay hihipan ang mga trumpeta." Josue six three four. Walang espada, walang digmaan, isang plano na tila kahangalan sa mata ng tao. Bakit pipiliin ni Josue na sundin ito? Dahil sa pananampalataya. Habang nagmamartsa ang mga Israelita, marahil iniisip nila, makakayanan ba natin ito? Ngunit sila'y nagpursigi dahil sa salita ng Diyos. Sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, mga plano para sa kabutihan at hindi sa kasamaan, upang bigyan kayo ng hinaharap at pag-asa. Jeremias twenty-nine eleven. Sa bawat hakbang, pinili nilang magtiwala sa plano ng Diyos kahit hindi nila ito lubos na nauunawaan. Ang tunay na laban ay nagaganap sa kanilang puso at isipan. Magtitiwala ba sila o magdududa? Tulad ng sinabi sa Kawikaan three five six, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa sarili mong kaunawaan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga gawa at itutuwid niya ang iyong mga landas.
Sa tuwing nilalabanan nila ang kanilang sariling duda, ang pananampalataya nila ay tumitibay. Sa ikapitong araw, matapos ang pitong beses na pag-ikot sa Jericho, sumigaw ang mga Israelita tulad ng iniutos ng Diyos. Sa pamamagitan ng pananampalataya, ang mga pader ng Jericho ay bumagsak matapos ang pitong araw ng pag-ikot dito. Hebreo eleven thirty. Hindi ito dahil sa lakas nila, kundi dahil sa kanilang pananampalataya na kumilos ang Diyos. Sa unang anim na araw ng pagmamartsa, walang senyales na bumabagsak ang pader. Ngunit, sapagkat lumalakad tayo sa pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng paningin. Second Corinthians chapter five verse seven. Kapag hindi mo nakikita ang resulta ng iyong panalangin, magpapatuloy ka pa rin ba? Ang pananampalataya ay kalasag laban sa takot at pagdududa. Sabi sa Efeso six sixteen, kunin ninyo ang kalasag ng pananampalataya, na sa pamamagitan nito ay maipapatay ninyo ang lahat ng nagliliyab na palaso ng masama. Sa bawat hakbang, ang pananampalataya ang nagprotekta sa kanila mula sa panunukso ng kawalang pag-asa. Nang bumagsak ang pader, ang Israel ay pumasok sa lungsod at nagtagumpay. Ang tagumpay nila ay bunga ng kanilang tiwala sa Diyos. Pagkatapos ng tagumpay, ang bayan ay tumawag sa Panginoon sa papuri at awit, sapagkat Siya ang may gawa ng lahat ng ito. Awit ninety-eight one. Sa bawat pagsunod, ang pananampalataya ay nagbunga ng tagumpay. Sa bawat hakbang ng Israel, ang Diyos ang tunay na kumilos. Tulad ng sinabi sa Exodus fourteen chapter fourteen, ang Panginoon ang makikipaglaban para sa inyo. Manahimik lamang kayo. Sa harap ng mga imposibleng sitwasyon, ang pananampalataya ang nagiging daan upang makita natin ang kapangyarihan ng Diyos. Ngayon, pinili ng Diyos. Paano mo gagamitin ang sandata ng pananampalataya? Huwag mong hayaan ang takot at pagdududa na pigilan ka. Kapag humarap ka sa mga pader ng Jericho ng buhay mo, tandaan ang mga pangako ng Diyos. Makakamtan ninyo ang lahat ng ito kung maniniwala kayo. Mateo twenty-one twenty-two. Ang tagumpay mo ay nakasalalay hindi sa iyong lakas, kundi sa iyong pananampalataya sa Diyos. Isipin ang eksenang ito. Si Jesus, nakatayo sa harap ni Pilato, nililibak, inuusig, at pinipilit na magsalita upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Marahil, ang mga taong nakapaligid sa kanya ay sabik na marinig ang kanyang sagot.
Ngunit sa bawat tanong ni Pilato, si Jesus ay nanatiling tahimik. Bakit? Bakit hindi siya sumagot upang ipagtanggol ang kanyang walang kasalanang pagkatao? Habang ang mga akusasyon ay bumubuhos tulad ng ulan, ang katahimikan ni Jesus ay naging mas makapangyarihan kaysa anumang salita. Sa harap ng kaguluhan, ipinakita niya na ang tunay na lakas ay nasa pagtitiwala sa Diyos. Sa katahimikan, si Jesus ay nagdeklara, "Ako'y lubos na nagtitiwala sa plano ng Ama." Kaya mo bang manahimik sa harap ng hindi makatarungang pagtrato? Minsan, sa ating sariling buhay, tayo'y napapaharap din sa mga akusasyon, panunukso, at kawalang katarungan. Ang unang reaksyon natin ay ipagtanggol ang ating sarili, magpaliwanag o magalit. Ngunit ang Diyos ay may ibang itinuturo. Manatili kang tahimik at ako ang lalaban para sa iyo. Exodo fourteen fourteen. Paano mo ipapakita ang pagtitiwala mo sa Diyos sa ganitong mga sandali? Ngunit ang katahimikan ay hindi madali. Kapag pinipilit kang magsalita, ang pananatiling tahimik ay parang isang labanan sa sarili. Tulad ni Jesus, ang ating katahimikan ay isang deklarasyon na hindi natin kailangang manalo sa argumento dahil ang Diyos ang may huling salita. Ang tanong, magtitiwala ka ba sa kanyang tiyempo? Habang ang mundo ay sumisigaw para sa sagot, si Jesus ay nanatiling matatag. Ang katahimikan ay hindi kawalang kibo. Ito'y isang aktibong pagpapahayag ng pananalig. Tulad ng sinabi sa Awit thirty-seven seven. Manahimik ka sa harap ng Panginoon at maghintay ng may pagtitiwala. Ang pananahimik ay hindi pagsuko. Ito'y panalo sa pamamagitan ng tiwala. Habang tahimik si Jesus sa harap ni Pilato, ang plano ng Diyos ay patuloy na kumikilos. Ang kanyang katahimikan ay naging daan upang matupad ang kaligtasan ng sangkatauhan. Sa parehong paraan, kapag nanahimik ka, binibigyan mo ang Diyos ng espasyo upang ipakita ang kanyang kapangyarihan sa iyong sitwasyon. Hindi ba't ito'y nakakapagpabago ng pananaw? Sa gitna ng kaguluhan, ang katahimikan ay tulad ng isang ilaw sa kadiliman. Habang ang mundo ay puno ng ingay at kaguluhan, ang pagtahimik ay nagiging patotoo ng ating pagtitiwala. Ang tanong, paano mo isasagawa ang katahimikan sa gitna ng mga hamon? Kapag nanahimik tayo, hindi ito nangangahulugang wala tayong ginagawa. Ang ating katahimikan ay maaaring isang panalangin, isang bulong sa Diyos. Ama, Ikaw ang bahala. Tulad ng sinabi sa Awit chapter sixty-two, verse one, sa Diyos lamang ako nananahimik, mula sa Kanya ay dumarating ang aking kaligtasan.
Sa bawat tahimik na sandali, ang ating panalangin ay nagiging isang pader na hindi kayang sirain ng kaaway. Nang si Jesus ay manahimik, ang kaligtasan ay isinakatuparan. Ang kanyang katahimikan ang naging daan sa tagumpay. Sa parehong paraan, ang ating pananahimik ay nagiging pinto para sa Diyos upang kumilos. Kaya't kung ikaw ay pinipilit magsalita, alalahanin mong minsan, ang katahimikan ang pinakamalakas na tugon. Ngayon, pinili ng Diyos. Tinatawag ka upang tahimik na magtiwala sa Kanya. Ano ang mga bagay sa buhay mo na kailangang isuko sa katahimikan? Kapag ang mundo ay sumisigaw ng kaguluhan, tumigil ka, huminga, at manalangin. Panginoon, Ikaw ang aking lakas. Ikaw ang aking tagumpay. Ang labanan ay hindi sa pamamagitan ng ingay kundi sa pananampalataya sa Diyos na kumikilos kahit sa katahimikan. Pinili ng Diyos sa gitna ng bawat laban ng buhay, tandaan mo ito. Ang tunay na labanan ay nagaganap sa loob ng iyong puso. Hindi ito laban ng lakas, talino, o diskarte. Ito'y laban ng pagtitiwala. Ang panalangin mo, pananampalataya mo, at katahimikan mo ang nagsasabi sa kaaway, ang Diyos ang aking tagapagligtas. Handa ka bang sumuko sa Kanya? Ang mundo ay maghihimok sa iyo na lumaban gamit ang sariling kakayahan. Sasabihin nito, ipagtanggol mo ang iyong sarili, gumawa ka ng paraan. Ngunit narito ang paalala ng Diyos. Ako ang Panginoon na makikipaglaban para sa iyo. Exodo fourteen fourteen. Sa bawat laban, alalahanin mong ang tahimik na pagtitiwala ang magbibigay sa iyo ng tagumpay na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang pagsuko sa Diyos ay hindi tanda ng kahinaan. Sa halip, ito'y tanda ng lubos na pananalig sa Kanya. Tulad ng sinabi sa Psalms forty-six ten, "Manahimik kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos." Sa bawat pagsuko, ibinibigay mo sa Kanya ang lugar na nararapat sa Kanya bilang hari ng iyong buhay. Kapag ang kaaway ay bumubulong ng pag-aalinlangan, tumigil ka at manalangin. Kapag pinupuno ka ng takot, magtiwala ka. Kapag pinipilit kang lumaban ng sarili mong paraan, piliin mo ang katahimikan. Ang mga sandatang ito, panalangin, pananampalataya, at katahimikan, ang magpapabagsak sa anumang pader na humaharang sa iyong tagumpay. Kapag nananalangin ka, ipinapahayag mo, Diyos, Ikaw ang aking kalakasan.
Kapag nananampalataya ka, sinasabi mo, "Ikaw ang may hawak ng aking tagumpay." Kapag nananahimik ka, sinasabi mo, "Ako'y nagtitiwala sa iyong plano." Sa bawat hakbang na ito, ikaw ay tumutugon sa tawag ng Diyos na magtiwala sa Kanya ng lubusan. Pinili ng Diyos, tandaan mo ito. Hindi mo kailangang labanan ang labanang ito ng mag-isa. Tulad ng sinabi sa Second Chronica twenty fifteen, ang labanan ay sa Diyos, hindi sa inyo. Sa bawat laban na iyong kinakaharap, ang iyong lakas ay nagmumula sa Kanyang presensya. Ngayong narinig mo ang mensaheng ito, ano ang hakbang na gagawin mo? Ano ang laban na kailangan mong isuko sa Diyos? Sa bawat pagsuko, binibigyan mo ang Diyos ng pahintulot na maghari sa iyong buhay. Huwag kang mag-atubiling lumapit sa Kanya sapagkat Siya ay tapat. Pinili ng Diyos, hindi pa huli ang lahat upang gamitin ang mga simpleng sandatang ito. Sa gitna ng bawat pagsubok, gamitin ang panalangin upang ibigay ang iyong kabigatan, gamitin ang pananampalataya upang labanan ang pagdududa, at gamitin ang katahimikan upang maghintay sa Diyos. Ito ang iyong sandata sa tagumpay. Kapag naramdaman mong gusto mong kontrolin ang lahat, tumigil ka at huminga, hayaan mong maghari ang Diyos. Tulad ng sinabi sa Matthew chapter six thirty-three, unahin ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng bagay ay idaragdag sa inyo. Ang iyong papel ay magtiwala, ang kanyang papel ay kumilos. Ama, sa iyo namin ipinagkakatiwala ang bawat laban ng aming buhay. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong plano, manalangin ng may pananampalataya, at manahimik sa iyong presensya. Ikaw ang aming sandigan, ang aming tagumpay, at ang aming hari.